Ang pagbili ng lemon sa Pilipinas ay isang karaniwang gawain sa araw-araw. Ang lemon ay hindi lamang isang pangkaraniwang prutas, kundi ito rin ay may mga gamit sa pagluluto, panggagamot at maging sa pang-araw-araw na buhay. Sa artikulong ito, tatalakayin natin ang proseso ng pagbili ng lemon sa Pilipinas, kabilang ang mga paraan ng paghahanap, pagpili at pagtangkilik ng produktong ito. Una, titingnan natin kung paano natin maaaring mahanap ang mga nagtitinda ng lemon sa Pilipinas. Madalas, makikita ang mga lemon sa mga pamilihan, tindahan ng prutas at gulay, at kahit na sa mga mobile na nagtitinda na naglalakad-lakad sa mga kalsada. Sa mga pamilihan, karaniwan itong matatagpuan sa mga pwesto ng mga nagtitinda ng prutas at gulay katabi ng iba pang mga citrus fruits tulad ng orange at dalandan. Sa mga tindahan naman, maaring makita ito sa mga lalagyan o basket na nakalagay sa harap ng tindahan o sa loob nito. Pagdating sa pagpili ng lemon, mahalaga na suriin ang kalidad nito. Ang isang sariwang lemon ay dapat na may makinis na balat at hindi malusog na bahagi. Ang kulay ng balat nito ay dapat matingkad na dilaw at dapat may kabuuang timbang. Makakatulong din ang pag-amoy ng lemon upang matukoy kung ito ba ay sariwa pa o hindi na. Sa pagtangkilik ng lemon, maaari itong gamitin sa iba't ibang paraan. Sa Pilipinas, ang lemon ay karaniwang ginagamit bilang pampalasa sa mga lutuin, gaya ng sinigang na baboy, paksiw na isda, at iba pa. Ang katas ng lemon ay rinig palamigin ang mga inumin tulad ng lemonade o calamansi juice na isang popular na inumin sa bansa. Bukod dito, may mga naniniwala rin sa mga benepisyo ng lemon sa kalusugan, kaya't marami ang gumagamit nito bilang panggamot sa sipon, ubo, at iba pang sakit. Sa Pilipinas, ang presyo ng lemon ay maaaring mag-iba-iba depende sa lokasyon, panahon, at kalidad ng prutas. Karaniwang mura ito, lalo na kung tag-ani at marami ang supply. Sa mga pamilihan, maaari itong mabili sa isang sako o isang kilong presyo. Sa mga tindahan, karaniwang binebenta ito kada piraso o kada kilo. Sa kabuuan, ang pagbili ng lemon sa Pilipinas ay isang simpleng gawain na nagbibigay ng maraming benepisyo sa mga mamimili. Hindi lamang ito nagbibigay ng lasa at aroma sa mga lutuin, kundi nagbibigay din ito ng mga panggamot at benepisyo sa kalusugan. Ang pagtangkilik sa lokal na prutas tulad ng lemon ay hindi lamang nagpapalakas sa ating ekonomiya, kundi nagpapalakas din sa ating kultura at identidad bilang mga Pilipino.